Na inang bayan. Ngayon, kanina po nakapagsabi ako na walang bayag si Brawner. Liliwanagin ko po. Sadyang walang bayag si Brawner sapagkat hindi niya kayang gampanan ang kanyang tungkulin na protektahan ang taong bayan, samahan ang mga ordinaryong Pilipino na nahihirapan dahil sa mga magnanakaw na politiko. Nanananawagan tayo sa kanya, hindi tayo nakikiusap, kundi inuutusan natin siya na pakinggan niya ang hinaing ng taong bayan na sawa na sa korupsyon na nangyayari sa bansa. Hindi na kailangan ng investigasyon sapagkat sapat na ang tatlong videos na pinalabas ni Zaldy Co para ipakita niya sa taong bayan. Na ipakita niya sa taong bayan na ang kanyang sinumpaang salaysay ay kanyang susundin. Ano po ba ang kanyang sinumpaang salaysay? To serve and protect the ordinary people and to preserve the Constitution, not to protect the corrupt politicians. Kaya Brawner, kung mapapanood mo to, kung maririnig mo to, pakinggan mo ang milyong-milyong Pilipino na sumisigaw na tama na, wakasan na, patalsikin na natin ang punot dulo ng magnanakaw na nakaupo sa Malacanang. Sumama na kayo kasama ng pinapanawagan ko ay ang ating P N P Chief General Nartatez. Sana imulat ninyo ang inyong mga puso at isipan. Huwag kayong magmulat sa pera o kaban ng bayan na tinatapal sa inyong mga mata para maging bulag-bulagan. Lumabas kayo, samahan ninyo ang mga ordinaryong Pilipino na ayaw na sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Nakita nyo naman kung ilang milyong Pilipino ang lalabas mula ngayong araw hanggang labing-walo para suportahan ang panawagan ng bawat isa na wakasan, tapusin na ang nangyayaring lokohan sa administrasyong ito. Sapagkat walang maidudulot na maganda ang administrasyong ito hanggat nariyan ang Pangulong Bangag, Pangulong Adik at Pangulong Walang Kwenta. Kasama pa ng kanyang mga tuta Na wala nang ginawa kundi protektahan ang kanilang amo. Isa na riyan si Brawner, si General Nartatez, si Remulla, magkapatid na Remulla, ang kakapal ng mga mukha. Hindi na nahiya. Tandaan po ninyo, General Nartatez, General Brawner, pera ng taong bayan ang inyong tinatanggap na sweldo. Kaya dapat pakinggan ninyo ang boses ng taong bayan. Sila ang nagpapasahod sa inyo. Sila ang naghihirap para kumita kayo, para may manakaw ang amo ninyo. Ngayon, kung hindi kaya ni Brawner panindigan ang kanyang sinumpaang salaysay, magsama-sama tayong ordinaryong Pilipino, tayo naman ang babawi ng ating suporta sa A F P. Tayong mga Pilipino, sapagkat tayo nagpapasahod sa mga yan. Kaya hindi ko na po pahabaan ang aking speech dahil mas, ma, maano na po yung boses. Mamaya po ulit. Maraming maraming salamat po. At sana, Brawner, magising ka na!
Tonight, kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli. Mga adik sa pera, gamal sa kwarta. Tigilan nyo na ang mag-siking, siking. Pagkat kayo na ay buking, buking. Huwag galit sa pera, baka kayo makarma.
Okay. Ilan ba ang abogado natin sa Maisug? Ilan rin ba ang ma- kami sa Reforma, meron kaming abogado eh. Kasi baka bukas na naman, yan na naman ang headline nila. Meron na naman tayong kaso sa D O J. Pero ito na may pagpapahayag ng ating saloobin. So wala naman pong masama dito. Katulad na sinabi kanina ni attorney, na tayo naman ay nagtatawag ng pagbibitiw. Dahil ang mandato naman ay nanggaling sa ating taong bayan, karapatan natin itawag ang pagbibitiw ni Bongbong Marcos Junior Wala pong illegal doon. Karapatan po natin iyon. At mapayapa po natin yon sinasambit. Kahit minsan yung iba pagalit. Pero mapayapa pa rin, di ba? Ngayon naman po, uh, mga kababayan, Diyos ko, ang aking script para ng ano, pangbalot ng tinapa. Okay? Uh, ang final message po natin ay manggagaling doon sa dalawang, alam ko, paborito rin ito. Paborito din itong i-quote, i-misquote, kasuhan ng gobyernong ito. Alam mo, boy, kung maririnig mo, kita makita eh. Pero mamaya, akit, akit ka naman eh. Ah, alam mo, kapag ikaw mamamahayag, Pag reporter ka, pag veterano kayo, nandiyan yung mga kasama ko. Kapag wala kang libel case, tinatawanan ka sa mga pangkat namin mga yung mga kamamamahayag. Kasi ang libel case, isa yung medalya. Ngayon, <laughs> yung mga criminal charges mo, medalya din yan. Ginigipit ka man nila, yan ay medalya ng pagmamahal mo sa bayan. Tanda mo, ang Supremo, ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas, yan ay nilitis. Iligal na paglilitis. Walang nagawa. Hanggang ngayon ang bangkay nawawala, hindi mahanap-hanap. Pero mahal na mahal natin yan. Yan ang tunay na dugong Manileño. Yan ang ama ng Katipunan. Diyan tayo humuhugot ng lakas ngayon sa nangyayari sa bayan natin. Mantakay mo, libo-libong taon na ang nakalipas, pero yung issue niya at issue ngayon parehas pa rin. Korap ang mga nakaupo. Siya'y ginipit dahil nagsasabi siya at pinaglalaban niya ang bayan. Ang unang at totoong unang Pangulo ng Pilipinas, Gat Andres Bonifacio. Tama ba ako? Ito yung naging tahanan na ng Maisug. Kaya nga pinapangako ko sa inyo, ipapakiusap natin ilalagay doon yung logo ng Maisug pag nangyari na yung Marcos resign. Ngayon, tinatawagan na natin para sa idalawa na lamang ito mga kababayan na huwag mo nang aalis. Pakinggan natin ang paboritong kasuhan ng P N P, ng C I D G, si Kuya Park. Tama?
Tunay, kawatan ng money, money, money. Ay naku, kayo ay huling, huling, huli.
Oh, naka-live ha? Siya lang magsasalita, mamaya et al ako dun sa kaso. <laughs> Joke lang. Ha? Ilan na ba kaso mo, boy? Ha? Ilan na ang kaso mo? Ilan na? Ilan na? Ilan na part?
Ah, sa katunayan, isa pa lang kasi parang hindi kinaya ng apat na general eh.
Ah, ilan na? Oh, ah, oh, yun.
Nung pinatawag nila ako, parang di nila kinaya, pinalabas ako. Eh sabi ko, ayaw ko lumabas.
Oh. Oh.
Sabi niya, bakit? Sabi ko, gusto ko pa, tanungin niyo pa ako eh.
Oh.
Eh, dahil wala na silang may tanong, ako na lang ang gumawa ng tanong sa kanila. Eh sabi ko, mag-aral pa kayo ulit ng ten years para mapaikot niyo ko.
Okay.
Sabi ko sa kanila. So, ayun.
Oh. Sige, ibibigay na natin. Ah, papalapitin. Oh, lapit daw kasi daw maalis kayo yung mga nasa likod. Lapit. Di magsasalita si Park pag hindi kayo lumapit.
Okay na ba?
Tinatawagan muna natin, Park. Palapitin mo muna yung mga viewers mo, yung mga listeners mo, yung mga kahakbang na maisog natin at mga taga-reforma. At yung mga sa mga Sara All.
Yan, mga reforma! Magsilapit na kayo!
Dali na, tayo ay nasa dalawa na lang nating speaker. At tayo ngayon ay